Hello po mga ka-farmers, dito tayo ngayon sa tanim nating talong. Ang tirada natin ngayon mga ka-farmers ay magtatanggal tayo ng sucker. Itong sucker, ang tawag sa sucker, dito sa baba yung sanga niya. Tatanggalin natin para yung bunga niya sa taas, patuloy pa rin yung vitamins. Hindi makadulo sa ano mga ka-farmers. Tatanggalin natin, di tayo mananaya sayangan. Tapos ito mga ka-farmers, ito yung talong ngayon, may mga uod. Para yung talong natin, tuloy-tuloy pa rin ang vitamins sa pataas. Lalo ng mga sucker, tatanggalin natin. Uh, mga ka-farmers, uh, welcome sa ating vlog sa YouTube mga ka-farmers. Ang ating Facebook page, Jimboy Vlog mga ka-farmers. Ang ngayon dito, yun ang mga sucker. Di tayo mananayangan. Pagtanggal kahit may bulaklak siya, namumunga na siya. Tanggalin natin. Yun ang... Ay! Sira yung gunting ko mga farmers. Sira. Kasi yung ano niya dito, yung mga sucker niya, ano, sa taas lang yun ang pabili ng bunga niya. Yung yung mga farmers, maraming sucker nga nito. Ito yung bunga nga din natin panayangan. Lang tanggalin. Ito yung mga farmers.
Ito yung tanim nating talong. Ito yung mga ka-farmer. Ah, mga tatlong, tatlong bulan na to yung talong natin. Nasisira lang yung sige ulan. Ang pagpa-farm sa mga talong mga ka-farmers, ang importante sa pagpa-farm, katuwaan, ma-enjoy ang buhay mo. Kahit pagod ang trabaho, makita mo na yung mga tanim mo, parang mawala ng pagod mo mga ka-farmers. Yan ang maganda sa magtatanim mo, garden. Ang pag-garden mga ka-farmers, ah, sa starting lang pagod, pero makita mo na yung sipag mo ang bunga para nawala na ang pagod sa pagtatrabaho sa pagpa-farm. Ito yung mga ka-farmers. Totoo yan mga ka-farmers. Mga bunga. Pagdidilaw sa mga ano mo, dahon. Yung sagar mga farmers.
May mga bunga na sa mga ka-farmers. Tapon lang natin yan. Kagandahan nito, linis na yung mga tanim natin.
Hello mga ka-farmers, magandang sala- maraming salamat sa inyo. Oh, dito lang aking vlog, sa sunod na naman mga ka-farmers. So, huwag niyo kalimutan ang aking YouTube channel, Farmers Vlog. Ang aking Facebook page, Jimboy Vlog. Maraming salamat sa inyo mga ka-farmers. So, dito lang ang aking vlog. Sa sunod na naman natin pikikita. So, God bless. Ingat kayo palagi sa inyong trabaho. Bye-bye.